Uy! Nag-click! For sure, isa ka din sa namomroblema kung paano mo papalitan ang membership status mo kay S S S from employed to voluntary and vice versa, from voluntary to O F W and vice versa, employed to O F W or vice versa. Or isa ka sa namomroblema kung paano ka magbabayad ng iyong S S S contribution ngayong O F W or voluntary member ka na. Or, isa ka dun sa mga nanood ng videos ko ng S S S Maternity Benefit at gusto mong magbayad ng inyong contribution sa iyong qualifying period. If yan ang kailangan mo, you are watching the right video. Disclaimer lang po, hindi po ako empleyado ng S S S. Ako lang ay isang concerned member ng S S S na willing makahelp sa inyo. But I am asking you a favor. Baka pwede nyo naman pong suportahan ng aspiring vlogger na tulad ko. Please like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga future videos. Excited ka na ma? Okay, let's start! Ang una nyong gagawin ay pupunta sa S S S website. Type nyo lang yung S S S sa Google. Ayan, magpunta sa website ng S S S. Pwede nyo itong gawin sa desktop or sa cellphone kayo kung saan kayo napapadali. Pag tinype nyo na yung S S S sa Google, lalabas na talaga yung website ng S S S. I-click nyo lang tong member dot S S S dot gov dot p h. Pag clinick nyo yan, lalabas yung member login. Type nyo lang yung user I D at yung password nyo. Kapag hindi ka pa nakaka-register sa S S S, comment ka lang below para tingnan natin kung marami pang hindi nakaka-register at tuturuan ko kayo kung paano mag-register sa ating S S S website. Kapag clinick nyo na yung sign in, lalabas na survey or mga notification sa inyo, kayong bahala kung i-go-go nyo yun. Pero ngayon, next time muna tayo. Mayroon ditong tab, Home, Member Info, Inquiry, Benefit, Loan Services, Payment Reference Number, And log out. Sa ngayon, ang kailangan natin at ang problema natin kung paano natin papalitan yung inyong membership status at kung paano tayo magbabayad ng voluntary contribution sa S S S. Para mangyari yan, dito tayo pupunta sa payment reference number. Ilalagay nyo dyan ng, yung cursor ng mouse, tapos may lalabas na contribution and loan. Pero ang usapan natin ngayon ay about contribution, kaya dito tayo sa contribution. Ang lalabas ay P R N payments at generate P R N. Doon tayo sa generate P R N kasi nag-generate tayo ng babayaran natin ngayon kay S S S. So ayan, generate. Pag na-click nyo na yan, lalabas dyan yung mga P R N na generate nyo. Pero ngayon, mag-generate ulit tayo ng P R N para malaman nyo kung paano mag-generate. Generate. Ayan, ang membership type ko ngayon is employee. Dito nyo siya pwedeng palitan. Makikita nyo yung voluntary, O F W. Kung employed ka, um, automatic yan na nag-employed kapag nabayaran ka na ng employer mo. Pero kapag voluntary, if nag-resign ka na sa work, isa kang businessman, isa kang housewife na gustong magbayad sa S S S, ito yung i-click nyo, voluntary. Tapos kung isa ka ng O F W ngayon, ito naman yung i-click mo, yung O F W. Sa side natin ngayon, isa tayong voluntary member. Meron ditong notification or reminder na nagsasabi na after you have paid this statement of account, your membership type will automatically be changed to the selected value. So, kapag nagbayad ka na ng ating premium, automatic siya na magpapalit kung ano yung membership type na napili mo. Click nyo lang okay. Ayan. Kung anong date yung gusto nyong bayaran. So, ngayon, July. So, ayan, July. Tapos, click mo lang to. Ayan yung mga dapat nyong bayaran doon sa S S S contribution. Depende sa inyo kung ano at magkano ang gusto nyong makuhang benefit kung may tinatarget talaga kayong benefit. Depende din ito sa sinasahod mo, sa kakayahan mo, kung magkano yung gusto mong bayaran. Siyempre, maraming factor kung bakit tayo nagbabayad at kung magkano yung dapat nating bayaran sa ating premium. For example, sa mga pension, sa S S S sickness benefit, at kung ano-ano pang benefit ni S S S. If wala ka namang target at gusto mo lang makabayad sa S S S, ito lang talaga yung kaya mong bayaran. Ang pinaka-lowest na mababayaran mo ay five hundred sixty. Ah, pwede din sa iba kung magkano yung kaya mo talagang bayaran. Pero kung tinatarget mo ay yung maximum S S S maternity benefit, ang pinakamababa mo dapat bayaran ay two eight. Take note, ang tinatarget natin is yung maximum S S S maternity benefit. Para makuha mo yung seventy thousand, kung hindi ka pa nanonood, panoorin mo to para sa mas detailed na video. For sure, makakatulong to sa'yo. So, ayan, may makikita ka pang ibang amount dyan, may ibang meaning na yan, may ibang benefit na yan. Pero ngayon, kung ang tinatarget pa lang natin is S S S Maternity benefit, dito lang tayo sa two eight. Pwede kang magbayad ng monthly, pwede kang magbayad ng quarterly. For example, kung ang tinatarget mo ay magkaroon ng maximum maternity benefit, kung ikaw ay manganganak from January to March twenty twenty-four, kailangan nating ihabol Bayaran ang April to June. Kasi ang April to June hanggang July thirty ka na lang pwede magbayad. Depende yun sa ending number ng S S S number mo. Pero pinaka-sure para less hassle, syempre magbayad ka at the first week of July. Walang, kaya ngayon kailangan mo na itong panoorin. Yan ang kailangan mong bayaran kung magbabayad ka ng quarter, and kung meron kang enough budget, pwede kang magbayad in advance. Pwede mo nang bayaran yung mismong qualifying period mo up to September. Automatic siya magto-total kung magkano yung babayaran mo. Hindi ka na kailangan mag-compute ng paisa-isa pa. Ito na yung video para sa'yo. So, ayan na, para yan sa maternity benefit. And kung ang tinatarget mo lang ay mapalitan or makapag-contribute lang kasi ayaw mong mabakante yung S S S mo, and in case of emergency, merong to the rescue na S S S. Ang pinaka-minimum na pwede mong bayaran is five hundred sixty. Babayaran natin ang July twenty twenty-four ng five hundred sixty lang. Kung magkano lang ang kaya natin. Pinakamababa nating pwedeng bayaran. Click the submit request. You are requesting for generation of new P R N for the following details, applicable month from July twenty twenty-four to July twenty twenty-four. You should check it para sure na mababayaran yung month na gusto mong bayaran. Double check mo yan. Monthly contribution five sixty kasi yun yung pinili ko. So, ayan yung total. Check mo, ayan na, magiging membership type natin is voluntary na. Click OK. Nalalabas na ang uh, payment reference number, tapos membership type, voluntary, applicable period, ganun lang ulit. Tapos nakalagay dito yung due date mo, October thirty-one. If you're paying for July twenty twenty-four, you have until October thirty-one to pay your balance. Kung wala ka pang budget ngayon, for sure naman magkakaroon ka ng five hundred sixty before October thirty-one para mabayaran mo tong for July. Pero I recommend na bayaran mo siya ASAP para hindi mo na magastos yung pangbayad mo. You have a choice if you are going to print it or wag na, screenshot na lang or picture na lang or copy na lang, and pwede mo na siyang bayaran agad. Back to P R N list. Ayan, nalalabas na dito yung payment reference number mo, S S S amount, kung kailan yung due date. Tapos dito yung P D F. Kung gusto mo mag-print, ito yung lalabas. Makikita mo dito sa inquiry part yung contribution natin. Last January twenty twenty-two pa. Mamaya kapag nagbayad tayo, magre-reflect na yan agad na nagbayad tayo sa kanya. Okay, let's pay.
Ayan, when you go to GCash,
Siyempre, enter nyo yung password nyo. Tapos, bills. Type nyo lang dun sa search billers yung S S S. Uh, merong lalabas contribution and loan. Siyempre, dun tayo sa contribution. Kaya, contribution yung i-click nyo. Click nyo lang kung magkano yung nilagay nyong amount sa account type, P R N. So, yung P R N na nakalagay doon. Tapos, yung payers type, self-employed, voluntary, O F W, non-working spouse. Kayo, kung ano kayo dyan. Sa ngayon, ang ilalagay natin is voluntary. And type your email address para magsisend sila ng receipt doon. Tapos, click nyo lang yung next.
And then, meron siyang eight pesos na service fee. Tapos, ayun na. After paying your amount sa GCash, kung magkano yun, punta ulit tayo dun sa S S S to check kung nag-reflect na ba yung ating payment. Just type member dot S S S dot gov dot p h and then type your user I D and password, click sign in. Dito naman kayo pupunta sa inquiry na tab and check your contribution. Ayan, kung kanina, nasa twenty twenty-two ang last payment natin. Ngayon, meron na tayong payment sa twenty twenty-four na five sixty. Ayan, makikita nyo siya sa July. So, i-click naman natin ngayon kung ano naman yung status ng ating membership. As you can see, dito sa members info, tapos members detail, nakalagay dito membership type employee. Pero may nakalagay dito sa baba na change in coverage status. Ayan, from covered employee to voluntary member. Real time siya nag-change ng voluntary member. Okay na ba? Na-solve na ba ang problema nyo? I hope it helps. If you have more questions, just comment below and itatry natin sagutin yan lahat. Or if madami talaga, gagawa natin siya ng separate video para makatulong sa inyo. Thank you, thank you, thank you. Again, please like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga future videos. Bye!